Baba niyan.
28 na nga eh.
Baka nga 20 lang yan eh.
Eh, no? Alam mo, pabahay lang.
Kaya may-ari, swerte ng may-ari no, no?
Yaman na may-ari, no? Bawi-bawi na.
Labas masok sa kanya yung ano eh, no? Income, no? Pera.
Sabi ko,
Lalabas ng pera, tapos papasok sa kanya.
hindi naman magugutom eh.
Wala na, labas-pasok yung pera sa kanya.
Eh, ilang pinto pa yon? Ilang floor yon tapos ilang pinto?
Oh, uulan na.
Sabihin na mali, nurse.
Anything you can do?
Yes. Sige.
Yo, baby. Hoy, ready yan ha?
Naman yan. Kikya mo. Ang dali na yan. Ang galing, ang dami na yun.
Talon.
Lumulundag eh.
Dadamba eh, no?
Dali oh, may ano rin pala sila no, Dali.
Dami na nga eh.
Meron silang ano no, truck van sila no.
Iba na rin.
Meron silang ano dyan.
Swerte nga ng asawa niyan eh.
Taga saan ba yung Dali na yan?
Yung babae na yun, eh, ng asawa niya, Amerikano eh.
Sino ba yung Dali na yan? Taga saan yan?
Yung kung saan yun, no?
Maraming branch yun eh. Di ba?
Nagsimula yun lang yan sa Ragas eh.
Sotto yata yan eh.
Nagsimula sa Ragas, tapos sa
Mga Sotto rin yan.
Mga Sotto yan?
Ususan.
Sa mga Sotto pala yan eh.
Sa mga Sotto yan.
Ewan ko lang.
Sa kanila nga yan. May nakita ko dun sa Instagram namin. Ang dali, parang sila Sotto eh.
Dami.
Dami eh. Marami yan, kahit saan eh.
Mami na eh. Kaya nagmamadali, yan ang grocery eh.
Mura pa yung ano, mga bilihin dyan.
Namumura mo yung tindera.
Murahin mo sa tagal.
Napaka-traffic.
Oh.
Eh! Walang pasok ah. Ano? Ang dilim ah. Dilim ng kalangitan ah.
Dito, ulan dito. Hintay. Ayoko na ganyan. Ang dilim eh.
Dilim no?
Ang lakas ng ulan yan. Ano, naman sa ano. Ako lang ganyan. Colegio del Buen Consejo. School din pala yan.
Colegio di Abu Sayyaf.
Colegio di ano, di Mansueto.
Ang lamig-lamig na. Lumamig na.
Pila sa kalsada eh. Oo niya.
Ito, lakas ng ulan, laki ng ulan na yun ah. No?
Sigurado tayo.
Dilim eh, no? Hinihigop na ng tubig yan. Dagat.
Oh, naghihigop yan. Hinihigop yung sa dagat, no?
Oo, hinihigop niya na yan. Mamaya, bagsak na yan.
Yan, oh. Tapos bagsak yan. Babagsak.
Ganyan ginagawa ng ano dati eh. Mga helicopter. Binubudbudan ng asin yung ulap.
Para ano?
Para umulan.
Para umulan. Kaya kusang ulan na yan eh.
Habol. Habol tayo dyan. Waiting, ano? Stoplight.
Aray ko, oh.
Mamadali ka pa. Sakay mo? Uulan na na. Oh.
Lakas ang ulan nito. Sana.
May bagyo daw bukas eh.
Ha?
Biyernes. Biyernes na ba bukas?
Oh. May bagyo.
Meron daw.
Ano? Bagyo rin pangalan. Yan, delikado kay bagyo.
Cyrus.
Pangalan ano, Wagner.
Ay!
Bagyo rin pangalan, no?
Wagner daw eh.
Bahay. Aray ko.
Ayun, mabait yun.
Wagner nga eh. Bahay.
Sabi Wagner eh, wag ituloy oh. Kaya nga Wagner eh. Sabi, pipigil pa.
Eh.
Ano yun?
Eskel!
Di mo na naka-hazard.
Mox, Eskel, Mox.
Hindi nyo, boy.
Si ano yan?
Aray ko.
Hello, you're my baby.
Ano?
Aray ko!
<laughs> Si Petra.
Ay! Si Vice pala yun.
Si Petra pala yun.
Peke. Wait ng baso.
Si Petra.
Ganda naman dito, oh, you know? You know, so. Calle Preciosa.
Kainan?
Seafoods, Dampa, Pulutan.
Sus, ito.
Ano, Uncle John's.
Mahal yan.
Ganda dyan, no?
Ano so, Uncle John's, oh, ganda.
Ganda dyan. Eh.
Eh. Uncle Gulaman, meron?
Kinakalaban na nila yung ano eh, 7-Eleven eh.
7-Eleven.
Uncle John's eh.
Uncle Gulaman, meron din.
Uncle Joe's.
Eh, Peppa Pig. George.
Uncle Joe's. Shit.
Bunso eh.
Ha?
Bunso. Bunso sa Peppa Pig. George.
Peppa Pig eh.
Tigas na kasi yung manibela ng ano ko eh. Sira kasi yung ano dito sa ano eh.
Tumigas na naman.
No, sira lang yun ba? Tigas lang.
Bumalik na naman.
Oh, pero kung malambot to, sarap takbo to. Oy. Ano, marunong ka magmotor, hindi? Sabihin mo lang.
Eh.
Okay, George. Hmm?
Mhm. Singit, singit pa.
Opo. Alam niya nang siksikan na ito, doon pa sa may siksik eh.
Balita ako, nagbago ka na daw eh.
Bago ng pwesto.
Nagbago ng pwesto. Uy, kainan oh.
Kainan yan ah.
Ah, hindi sa Miw ah.
Dami oh.
Hindi sa Miyop.
199.
Ah, Only Bones.
Kain ka ng ano, 390.
Kain ka, Only Bones.
Puro buto.
Ah! Yun pares oh.
Pare, kaya kumakain.
Mhm. You're my baby.
Ano akong kaibigan dyan eh. Driver dyan sa Pasig.
Kay George.
Saan mo? Para namang lakad sa ano eh, plaza eh. <laughs> Hindi. Maglakad, bilis.
George.
Malakas ang patakbo si ano.
Sakto lang din.
Mahataw din.
80 lang din. Baklas na yung